Good morning mga master. Solo fishing na naman tayo ngayon. Bali, tanghaling tapat, alas do, alas onse twenty-four. Ah, pa high tide po ang tubig. Medyo tinanghali tayo ng alis sa bahay. So, ayun. Casting muna tayo ngayon. Grabe kalakas ng alon. Tingnan nyo mga master. Kaya medyo madalang yung fishing natin, madalang yung upload natin nakaraan kasi grabe kalakas ng alon mga master. Ngayon lang medyo kumalma-kalma. Pakalma na rin ito. Uh, next week. Sana hindi matuloy yung low pressure niya para tuloy-tuloy ang kalma. So ayan, let's go mga master. Subukan na natin. So ayan po yung gamit nating setup, ultralight, Good Catch San Juanico U L. Ang ating reel ay Daiwa Finesse two thousand series, is pulled with four pounds na Eastern Hunter Hydra. Tapos yung ating leader ay fifteen pounds na Pioneer. Ang ating lure ay ito po, eight point five grams galing kay Magnum Tackle. Testing tayo dito. First cast. Medyo malakas talaga ang alon mga master, oh. Puti-puti. Uy, sayang. Uy, sayang sinundan oh. Dito lang sa tabi oh. Hagisan ulit natin. Ayun siya oh, mga master oh. Kita yun sa camera. Nagbulwak sa ibabaw eh. Oops. Yung fish on. Ay, nakawala. Oh, hindi. Oh, tama nga, fish on nga mga master. Palangoyan ulit. Yun oh. May mga isda mga master na nag ano ano, lalangoy lang. Yun oh. Sumusunod-sunod sa lure natin. Ano kaya itong mga ito? Hindi naman natin tinutuluyan lure natin.
Based kasi sa experience ko mga master sa ano, sa casting. Pag ganitong maalon at high tide, strike na naman. Pag ganitong maalon at high tide, yung mga isda natabi dito sa ano, sa taas niya, sa hibasan. Siguro dito nanginginain ng ano, dito nanginginain ng maliliit na isda sa iba, sa taas. Kasi syempre, yung mga maliliit na isda ahon din dito yan. Wala na yung may strike. Ayun oh. May sumusunod nga talaga mga master. Siguro mga ano, mga snapper or mga bugaong. Yung sundan-sundan nila yung lure natin. Pero yung dito kanina, yung unang umi-strike, medyo maganda-ganda yung size nun. Angat yung tubig eh, nung dumaan. Bulwak. Ganito yung langoy ng lure. Parang hindi ako, ano, parang hindi ako komportable sa ano, sa galaw ng lure mga master. Ang iba. Yun, fish on. Fish on mga master. <laughs> Nakapakagat, nakapakagat, fish on. Kanuping. Ay, snapper. <laughs> Hihi. Aray, aray, aray. Kumapit pa yung hook sa kamay ko. Yan o, dugo agad eh. Baon yung hook eh. Punit ang kamay.
Yan po mga master. Laki-laki. Ang problema ko lang ngayon, nakalimutan ko yung ano, lagayan natin ng isda. Yun talaga. Madalian kasi kanina mga master. Late na kasi, kumbaga late na kasi nagkayayaan na ano, magdagat. Kaya madalian, nakalimutan ko yung lagayan ng ano, isda natin. Sa mga gusto palang mag-avail, available na po ulit yon. May apat na piraso pa ako sa bahay. Kahapon kasi may kumuha ng dalawa. Kung gusto nyo pong mag-avail, habol na sa stock mga master. Lagay natin sa plastic. May dala rin akong plastic eh. Yan oh. Uh, ano lang mga master, ah, uh, sabihin ko lang, medyo may kamahalan talaga ang shipping ng lagayan ng isda natin kasi medyo malaki-laki siya. Sa large pouch siya linalagay yung isang piraso. Kung dalawang piraso ang orderin nyo, sa karton na yun siya ilalagay mga master. Siyempre mas ano, mas medyo malas, mas malaki rin ang ano, ang shipping niya. Pero mas makakatipid kayo mga master kung dalawa or tatlo ganyan na piraso ang mabibili nyo, kasi siyempre habang dumarami yung ano, mas liliit yung shipping shipping fee. Kumbaga hindi siya paparehas at uy, fish on na naman. Fish on na naman. Agulat ako dun ah. Nagkikwento ako eh. Yan oh, snapper na naman. Woohoo! <laughs> Nice one. Ngayon pa ako hindi nagdala ng lagayan ng isda nung may isda talaga. Yun. Kumbaga mas makakamura kayo sa shipping mga master pag yung kunwari dalawa or tatlo ganyan. Kasi hindi siya paparehas siya sa ano, sa tigi-isa. Kunwari, ang normal kasi na shipping fee mga master sa Mindanao tsaka Luzon, one hundred eighty-five po. Yan, sabihin ko na sa inyo, one hundred eighty-five ang normal na ano na shipping fee. Sa Visayas, mas mura, one hundred forty-five. Pag dalawa yung Orderin nyo, ano na siya, mga papatak siya ng two hundred mahigit yung shipping fee. Baga, yun nga, mas matipid sa shipping pag dalawa. Kunwari, example lang, uy yun, strike na naman. Extra, example lang mga master. Kunwari may kasama kayo or may tropa kayo na gusto rin bumili, or may taga dyan sa inyo na gusto rin bumili ng ganito, mag-ano na kayo, mag-usap na kayo. Isahan na lang ang padala para medyo makakales kayo sa shipping mga master. Oops, strike na naman. Grabe, nandito siguro talaga sila. <laughs> Hindi kasi siya ano eh, kumbaga hindi natin siya maipaparehas sa mga ibang padala na mas mura yung shipping kasi malaki siya mga master, yung area kasi or yung, ay, talakitok. Talakitok mga master, grabe kalaki. <laughs> Sinusundan yung lure natin. Yun oh. Pambihira, sayang yun ah. Hindi kasi natin siya maipaparehas mga master sa ano eh, sa mga ibang item. Kunwari yung mga fishing hooks, fishing lures na maliit lang yung packaging. Yun kasi dito kasi yung, lag ay, yung lagayan kasi natin ng isda, malaki-laki. Sa large pouch talaga. Kaya yung binabayaran natin yung yung dimension niya, hindi yung timbang. Yung timbang ng lagayan natin mga master, zero point three lang. zero point three kilos or three hundred grams lang siya. Oops, fish on. Fish on na naman. Fish on na naman po. Andito talaga sila sa butas na to. Hindi pa ako maalis. <laughs> Snapper ulit. Yan po. Snapper ulit. Ganun ulit si snapper kanina. Kumbaga yung binabayaran natin sa shipping, yung dimension, hindi yung timbang. Magaan lang yung lagayan natin ng isda mga master. three hundred grams lang. Kaya lutang na lutang talaga. Kaya kung gusto nyo mag-avail, avail na mga master. Sinasabi ko sa inyo, nalagyan ko na yung lagayan ko ng isda ng parang apat hanggang limang kilo na isda. Hindi man lang siya naglulubog. Basta buhay yung isda mga master.
Buhay kasi ang isda pag nandun linalagay sa ganong ano, lagayan. Kasi nakakalangoy-langoy sila sa loob. Maluwag kasi yon mga maser eh. Pag ano kasi mga maser, pansin ko dun sa mga masisikip na ganon. Tulad sa lagayan ko dati na net, yung masikip na net, nasasakal yung mga isda. Kumbaga masyado silang magkakalapit sa isang lugar, sa isang lagayan. Siksikan sila. Kaya siguro hindi rin sila makahinga. Mabilis silang ano, mamatay sa loob. Kahit na nakababad sila sa tubig. Hindi katulad doon sa ganun sa lagayan natin, maluwag. Lumulobo kasi yun mga maser eh. Pag binanat nyo yung net, kasi pa, paliit yung net eh. Pag binanat nyo, lulubo pa yon mga maser. Lalaki pa yon. Kaya pag naglagay kayo ng isda, libre silang nakakalangoy sa loob. Yun yung kagandahan sa ano na yon, sa lagayan na yon mga maser. Ah, uh, two fifty-five na ng hapon. Mga siguro fishing tayo hanggang alas kwatro or four thirty ganun. Pababaw na itong tubig. Hagis tayo. Mm, fish on. Fish on mga maser. Malaki-laki. Malaki-laki mga maser. Malaki-laki. Huwag mo nang isabit. Malaki-laki to. Dumiin. Aroy, isinabit nga. Malaki mga master. Ah, grabe. Maaring ito'y lapu-lapu na malaki. Siniksik. Ah, malambot kasi yung ano natin eh. Yung rod natin. Hindi talaga ito pang ano kasi mga maser. Hindi kasi ito pang malakihan eh. Ang laro-laro ang talaga ito kasi. Aroy. Grabe kalaki. Hindi kinayang ano, hilain itong rod natin. Talagang binaon niya. Aroy. Miss ka dyan. Pagkasayang, malalim na mga maser oh. Butas. Aroy. Bato ito. Bato itong siniksikan niya. Malaki mga master. Yak yung reel eh. Ipinilit niya talaga mga master eh. Sikip no? Yes. Pagkasayang nito. Malaki to.
Ano kasi ito mga master, yung butas-butas na may mga malalaking bato. Kaya maaaring isiniksik niya sa ilalim ng bato ito. Ay! Sayang. Sayang mga master. Bigyan nga natin ng line kung ilalabas pa niya. Tigas mga master. <laughs> Ang tibay ng line. Hindi basta-basta napuputol ba? Sa paghila naman mga master, pag sumabit na ganito, kunwari gusto nyong gusto nyo pa rin marit, ma, ano yung lure. Baga may chance pa rin na makuha yung lure. Kung gusto nyo may chance pa rin na makuha yung lure nyo, huwag nyong bibiglain. Huwag nyong pipirsahin. Dahan-dahanin yung ganyan, oh. Kasi maaaring umunat pa yung ano niyan eh. Maaaring dulo lang ng hook yung kumapit. Pag umunat yung hook, tanggal yan. Sama pa rin yung lure nyo sa ano. Sama pa rin yung lure nyo sa line. Kumbaga may chance pa rin yung makuha yung lure. Yun, putol. Putol mga master. Dinandaan ko na rin talaga ng hila sa braid na putol. fourteen pa ay fifteen pounds ba naman ang leader natin? Talagang sa braid mapuputol yan, no? Nagasgas na rin siguro. Tagal natin ano eh, pinaghihila.